Ang istorya ngayong araw ay hango pa rin sa libro ni John McCaffery na The Tales of Padre Pio, The Friar of San Giovanni, kung saan maraming mga istorya at mga anekdota tungkol sa buhay ni Padre Pio ang kanyang itinampok. Asahan ninyong marami pa akong ibabahagi sa inyo mula dito sa mga darating na mga pagtatanghal sa hinaharap. May dalawa akong istoryang ibabahagi sa inyo ngayong araw na sumasaklaw sa papel ni Padre Pio na tumutulong sa espiritual na paraan sa mga taong malapit ng yumao. Ang unang istorya ay tungkol sa isang monsignor na inatake sa puso na pinangakuan ni Padre Pio na makakaasa siya sa kanyang tulong sa araw ng kanyang kamatayan. Ang pangalawang istorya ay binahagi kay John McCaffery ng isang paring Amerikano na nagngangalang Padre Dominic, kung saan ipinarating niya kay Padre Pio ang kahilingan ng kanyang ama sa oras ng kanyang kamatayan. Medyo nailang at nahiya ang padre na ipagbigay alam ito kay Padre Pio, ngunit nagkaroon siya ng pagkakataon na maisagawa ito. Ano kaya iyon at nahihiya siya? Yan ang inyong alamin at tutukan sa pagtatanghal ngayong araw. Si Monsignor Damiani, bigaryong general ng Diocese ng Salto sa Uruguay, ay may malaking paniwala kay Padre Pio at binisita siya. Dahil sa kanyang katayuan sa simbahan, nagawa niyang manatili sa mismong uh, monasteryo. Siya ay may mahinang puso at isang araw nang si Padre Pio ay nagkukumpisal ng kanyang karaniwang malaking bilang ng mga nagsisisi sa simbahan, siya ay inatake sa puso. Nakiusap siya sa mga nag-aalaga sa kanya na ipagbigay alam kaagad ito kay Padre Pio. Ginawa ito ng uh, madalian, ngunit walang agarang kinahihinatnan. Tahimik na tinanggap ni Padre Pio ang mensahe at nagpatuloy sa pangungumpisal. Pagdating niya sa tabi ng higaan ng Monsignor, maraming oras na ang lumipas at lumipas na rin ang pag-atake. Pinagalitan siya ng may sakit dahil sa hindi niya pagpunta noong tinawag siya. Ngunit sinabi sa kanya ni Padre Pio sa pinakanatural na paraan na alam niyang hindi ito kailangan dahil hindi nakamamatay ang pag-atake. Ah, sana'y manatili ako rito sa monasteryo para matulungan mo ako sa aking kamatayan, sabi ng Monsignor. Huwag po kayong mag-alala, ang tugon nito. Tutulungan kita nasaan ka man.
Bumalik ang Bikaryo General sa kanyang diocesis at natural na ikinuwento niya ang yugtong ito sa kanyang obispo at sa kanyang mga matalik na kaibigan. Alam nila sa makatuwid kung ano ang kanyang pinag-uusapan ng isang umaga, siya ay natagpuang naghihingalo at malapit ng mamatay. At sa mesa sa tabi ng kama niya ay may nakasulat na mensahe ng tatlong salita. Sabi dito, dumating si Padre Pio. Ang balitang ito, siyempre, ay nagdulot ng maraming usap-usapan sa mga praile ng San Giovanni at ito ay isa sa mga hindi pangkaraniwang pangyayari na ikinuwento ni Padre Dominic sa kanyang ama nang siya ay dumalaw sa kanya sa Milwaukee sa Estados Unidos. Natahimik ng ilang sandali ang matanda at pagkatapos ay sinabi niya, "Anak, kilalang kilala mo siya. Kaibigan ka niya. Hihilingin mo ba na tulungan niya ako rito pagdating ng oras ko?" Pakiramdam ni Padre Dominic ay kailangan niyang mangako. Pagkatapos ay sinabi niya kay uh, John McCaffery kung gaano pagkailang at pagkahiya ang naramdaman niya pagkatapos niyang bumalik sa pangangailangan gumawa ng ganoong kahilingan kay Padre Pio. Ngunit ang isang ama ay isang ama at ang isang pangako ay isang pangako. At sa unang pagkakataon na nakasama niya si Padre Pio, siya ay nagpaliwanag, humingi ng tawad at humiling. Si Padre Pio, aniya, ay binigyan siya ng isang nakakaunawang uh, tingin, hindi nagsalita, ngunit dahang-dahang tumango. Makalipas ang dalawang taon, si Padre Dominic ay naghahanda sa muling pag-uwi sa Amerika nang makatanggap siya ng telegrama na namatay na ang kanyang ama. Pagdating niya doon, inilibing siya. Namatay ito sa bahay ng isang may asawang anak na babae. At nang tanungin ni Padre Dominic ang kanyang kapatid na babae kung ano ang mga pangyayari sa kanyang pagkamatay, ito sa madaling sabi ang sinabi nito sa kanya. Siya at ang kanyang asawa, kapag maganda ang panahon, ay nakasanayan nilang tulungan ang kanyang ama sa hapon at iniwan itong komportableng nakaupo sa isang veranda kung saan maaaring masikatan ng araw. Hindi siya makagalaw ng mag-isa at hindi makapaniwala sa kanilang mga mata nang sa partikular na araw na ito ay pinuntahan nila siya upang ibalik sa kanyang silid at natagpuang wala na siya doon, ibig sabihin doon sa veranda. Ni isang hakbang ay hindi nila narinig, maging isang pinto man na nagbukas o nagsara.
Nagmamadali silang pumunta sa kanyang kwarto at nandoon nga siya, nakahiga sa kama, nakapikit ang mga mata, bahagyang nakabuka ang bibig. At sabi niya, at Dominic, sabi ng kapatid na babae, nakita namin ang isang ostya sa kanyang labi. Sa makatuwid, tinugunan ni Padre Pio ang kahilingan ni Padre Dominic para sa kanyang ama at masasabi nating nag-bilokasyon uh, siya para magbigay ng sakramento ng Eukaristiya. At sa ating bahagi, nararapat lang na paghandaan natin ang oras ng ating pagyao. Manatiling madasalin, lalo na ng rosaryo. Umasa sa tulong ng mahal na Birheng Ina at maging kay Padre Pio. Palaging tumanggap ng sakramento ng kumpisal at Eukaristiya upang mapanatili tayo lagi sa estado ng grasya. At yan po ang maikling istorya na nais kong uh, ihatid sa inyo ngayong araw at uh, uh, sana ay naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga taga-panood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. At uh, gaya ng nakagawian ko na, inaanyayahan ko po kayo na suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga donante o yung mga taong nagbibigay ng donasyon kada buwan. At ang pangalan po ng grupong ito ay Mga Alagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo, no? Para sa inyong mga intensyon. Ang misa pong ito uh, bilang paglilinaw ay para sa inyo at hindi po ito para sa mga taong yumao. Ngunit maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At bilang pasasalamat sa inyong pagsuporta, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. At ang pamamagitan po ng pagbibigay ng donasyon ay uh, via direct deposit po sa aming B D O account. Maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer uh, gamit ang GCash. At uh, meron din po kaming uh, personal na GCash uh, number sa ilalim ng aking uh, pangalan. Para sa mga kadagdagang uh, detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon makikita po ninyo na meron pong icon ng Messenger. Maaari din po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng Messenger. At uh, meron pa pong isang paraan at yan po ay ang pag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, taos puso ko pong pinasasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ng inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.